Patay daw yung aso ni Kuya Karte, ano?
Patay, patay eh, malaki
Patay.
Ah.
man din.
Ibig sabihin ni pinaluputan.
Ang tapang din ng aso ngayon ay ungkab ng ungkab din. Mako.
Utol yung kulay puti.
Ay, yung naando nung minsan.
Brown daw. Oo, yung tayo nangunguha.
Yung brown nata daw.
Yung nanununggab.
Sa pinakila kay Brown.
Ay, si Pisan laki ah, oh.
Ay, yaan, siya nga. Pisan!
Yari kobra.
Ah, ah.
Saan ba?
Gabaraso nga daw.
Oo, oh, laki niya. Yung pinakamalaki doon.
Ayun ang habol kay Pinsan. Patay nga Pinsan yung aso ni Kuya Karte. Kahapon. Ay, nakapalupot pa ba?
Pinakapalupot daw. Eh, kumuha siya ng pangpalo, wala na.
Ay, alam kaya kung saan sumuot.
Ay, hindi alam. Wala na ay.
Baka yun ay King Cobra.
Oo, malaki daw. Yung bang para maitim.
Ay, yung gayang naroon noon sa inyo.
Ay, King Cobra yun. Yun ay yung... Ay,
Banakon.
Yan yung nauli doon. No?
yun ay yung humabol kay Pinsan Rodel.
Yun na nga.
Ay, na nga.
Ah, ah.
Lumabas kahapon at mga ano.
Ay, kita mo Pinsan nakapalupot.
Si Karte.
Ay, Tiyo Karte.
Yung piyak na piyak ng aso.
Ah, ah.
Yun pala yung nasigaw noon, ano.
Nakakatakot utol.
Oo.
Ang tinatawag naman natin si...
Yun ay akala na akala nila namatay na yung pala doon, baka yun inatira doon sa hindi kaya sa ano, sa may kawayanan.
Ayun, naroon yun.
Yung ba sa pag-ita ni Kuya Edith tsaka kay natatay. Doon siya pinsan nahabol ay. Yung pamandin pinsan ay daanan-daanan kami doon ay.
Ah, wala eh. Ating sanay.
Gano'ng kalaki?
Banakon kuya, baka yun napatay di sa bahay, ba ganun kalaki.
Ah, pagkalaki nun.
Yun ay humabol natin kay Pinsan Rodel.
Pitong kilo lang naman yun.
O patay daw yung aso ni Kuya Karte kahapon, eh, nalingkis.
Pisan laki.
Ha?
Pitong kilo lang naman ah.
Ba, ganun yun, oh.
Aga na rin ba, pinsan?
Oo.
Ganun na rin.
Aba, ay walang niya.
Ano?
Ayun na ganyan.
Walang Putang ina siya.
<laughs>
Ay, pinsan, kay hinabol na ni Wari kay... Ay, baliwala ang tuod. Ano?
Maliliit si Kuya Laki.
Ay, naku. Iisang hakbang mo sa taplod, pinsan.
Sa may, sa may uluhan, yung kay Magro.
<laughs> Ay, wari.
Sa mga pailog doon.
Ay, pero pinsan, ay, ang dapat kinakabuta rin.
Ay, wala naman doon.
Ay, pag nakita ni Tiyo, ay, wala pa kang iuling-uli.
Ang mga unat doon mo maninimot, takay mo.
Ah, hinahabol na na eh pag medyo duwag.
Kaya nga, oo.
Kami nasa uli.
Sabi, ari, medyo duwag, ninerbyoshin ko, ari.
May buto sa amin, parang laki.
Si Manny nga ay...
Hoy, buta daw.
Ah, laki, ah, laki.
Hoy, tawag ka.
Yung panisawa noon doon na. Laki din nga namin.
Pisan laki tawag ka.
May buto sa amin din ah.
Baka hindi ka sakay pinsan.
Di, di ako lang yung mag-ano, kaya ka na rin.
Otso. <laughs> Otso.
Kailangan ay lagi kang alisto doon.
Oo nga ay.
Nakakatakot pala doon.
Ah, ah.
Ah, sila Mike. Ang naro sila Mike. Ano?
Kaya nga, ta, hindi ba, ano, dinadaga?
Ay, si Mike. Ay, kaya pala hindi dinadaga yung kay Mike din eh, no?
Pag yun ay hindi dinadaga ang tubigan, yun inadoon ang banakon.
Ay, nakakain, ano?
Diyos ko po. Ang labas pa lang yun, utol.
Kaya nga,
Ay, si Magro, lagi din napunta yan doon.
Basta niniliyog ba rin?
akala ko biro nadali na yung malaking yun ay. Sabi mo nga pinsan ay ano, pag kung saan sumuot yung malaking iyon at tatawagan natin si Cobra Prince ha. Pag pinsan nakita ninyo kung saan sumuot.
Yari yun.
Pero dati parang toksay walang ganun dati ano.
Wala, may pinagkaroon ng
Ba't yun ay dumarami sa atin ng ganun?
Naroon daw minsan ang lungga sa may ano, sa may nangka.
Saan? Eh,
Oo, doon sa may nangka doon.
linis na linis ba?
Malapit sa may karte, may lungga.
Ay yung Yun na, dating bahay ni Kuya Edi.
May Diyan doon. Huwag ka naman. Oo, yun, doon.
Ay, alam ba ni Kuya Arte ang sinusuotan?
Ay, alam daw niya.
Dati Almoralis.
Ah, ay papahukay natin. Delikado yun ay. Kakausapin ko malaman mamaya ang tiyo.
Baka nalakdang ah.
Pag yun ay doon talaga ang lungga ay papahukay natin. Delikado yun ay.
Hindi naman naangkat yung pang di nakikibuhay.
Oo.
Aba, hindi ba eh. Nangahabol nga pinsan.
Nalakdangan dito.
Hindi masasanay na sa tao, humahabol.
Ay, oo.
Sa ganito daw nakuntat.
Ay, biro may pinsan ay oy. Buti nga't aso ang nadali eh kung tao.
Kasi Karte una daw siya umalis. Hindi Karte na dahil.
Yun ay, ay mandadali talaga yun. Walang Diyo.
Nakakatakot. Kahit may itak pisan.
Ah, eh.
Ah, hindi ako nataga.
Ah, hindi ko tatagain yun.
Kaliit lamang.
Pantay yun.
Dati pamalo ka.
Hindi nga ba din eh?
Madre Cacao, pwede.
Madre kakao.
May tungkod kang tagbak eh.
Oo.
Ah, ah.
Ay, kapag ba kayo wala rin.
Sigurado si pinsan Ante ay
Ay, takot yun.
Ay, kung kapon, kapon ni dumaan yung dalawa.
daan sa tamlong yun.
Doon ang daanan niyo.
<laughs> Kaya ah, kahit ako utol, iikot ako kahit malayo. Aba.
Sinasabi niyo daan sa tamlong.
Yung pamantay, alin kaya dong aso ni Kuya Karte, dalawa yun ay, isang payatin at saka isang maganda-ganda. Yung kulay brown.
Ay, yung maliit. Maliit.
Ay, yung medyo maliit. Ay, wa. Ay, piyak na piyak.
Ito, sunod daw niyo.
Nako.
Nakasagat to.
Ay, papupuntahan natin kung sumuot talaga doon. Dapat isaktong doon sumuot. Yun ang hanap ni Jacoba Prince ay. Banakon, oo.
Ako malalaki.
At yun ay delikado. Ah, ah. May ba, yun ay kulay itim na may batik-batik.
Baka ngayon na yun.
Ay. Ah, mga kaisan, nagtatanim po kami ng uh, kabang papaya po ni Utoy. Ito po ay pandagdag po sa two hundred piraso natin. Yan. Amin pong tinatamnan yung mga paikot na mga talong-talong po namin. Doon na po kami sa ibaba. Malaki na rin po yung mga talong. Pinsan, nadali nga ba? Yari nga, pinsan, wala na ba ito kay Kuya Karte?
Ah, wala.
Ay, nadali nga daw.
Ah, ah. Ah, pagkalaki din daw.
Nakita mo na ba si Kuya Karte? Nakita mo na?
Hindi pa.
Ah, ah.
Patay daw.
Pagkalaki. Hindi nakakita siya nung malaki at saka si Rodel. Nung ako'y, ako nakagana rin doon pa sa may dapugan nila. Ako nakagana nanonood ako taon-tawa doon sa kay...
Oo.
Ay, doon ba sa may dapukan?
Hindi, doon na nakita sa may...
Sa may langka.
Hindi, oh, doon sa may, oh, doon sa may pagtawid pang malalim ng kabayo.
Oo, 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 oo.
Ako nakagana taon-tawa kay Rodel at saka kay Iking at nagmumotor ay lubog.
Mm-mm. Oo, oo.
Ay dito nakatulak barba.
Oo.
Oo.
Abay, nung alis ko eh, yung pala nasa likuran ko na. Nung ahon ni Karte, ni Rodel. Ah, nakabuli si Rodel. Agaan daw ligi gamalo to ang mitkan ay.
Ah, ah, galibro.
Baka nga, oy, yun nga din ang laki ay, nang habol sa akin nga din, hindi naman
Itim.
Yung kay...
sigurado yung nahuli ni Cobra King ay.
Oo.
Aba, ay talaga wala.
Ay, hindi kaya pinsan natira doon sa may puno ng langka. Sabi daw ni...
Hindi, doon sa may kun ay sa may dranghita.
Alam na sinusuotan.
Mm, doon lagi balagbagan.
Ay pero yung butas, alam kaya hindi?
Ay, di natin, may butas yun doon.
Ta tawagan mo ko si ano.
Si Cobra Prince. Hindi, pag doon talaga nasuot, maganda ba doon talaga na ano?
Ay, nung linis pa yung luang, nung malimit na makita doon, ay doon, na andun yung lagi na wawala sa may kunay, sa may dranghita.
Oo.
Yung mga tinutulayan, napatapon ng dapugan, yung tinutulayan ng kabayong malalim,
Ay baka yung dati pinag...
Ay, oo.
yung nilalagyan ng dayami, doon, yung pagka sa katagalan eh.
Oo.
Pisan, hindi kaya yung dati pinagtapahanan ni Kuya Edi? Di ba't may puno ng kalamansi doon?
Ay, meron din nga doon, doon, doon naman nabagat ni Dayo, nung nag-uula.
Ay baka doon at yung sa lansan na bato ay.
Oo. Nandun lang yun.
Hindi maglalalayo ano?
Oo, yun naman nakita ko kay karting bahay na kami sama ni Utol, eh, ano, hindi yung kubrang manakon, yung kubrang Philippine Cobra, yung dilaw.
Dilaw. Ayo.
Ah, pero ang tuktok ay kagana rin ha.
Ah ah.
Yung, yung pusa ay sabay takbo, ano ko dadaan, ay tumakbo. Hindi aking gagana-gana ako. Ay, lintik yung kubra na naso sa may saging ay aba.
Oo.
Ay, sabi ko, ako tsabugin ko, may pangyabog naman. Ano yung Utol, ako ilalayo muna at baka ako habuli akin ako tumakbo.
Ay, siya nga, pin.
Mga ilang kilo ma, eh, kagaya na.
Ay, natin din eh, halos kasi sila kanong nahuli dyan.
Doon po sa kabilang iyon. Doon lang po sa kabila yung ahas na malaki. Doon sa kabila.
Oo.
Malayo-layo po naman sa amin. Makatawid po ng ilog. Yun po bang dinadaanan natin sa kabilang area.
Siya nga, utol.
Yan, si Kautol po.
Ah, magandang umaga po, mga kaisan.
Yan. Si Kautol po ay aring kabila po ay ano. Kanyang papayahan po.
Ah, pagkaganda utol, ano.
Diretso doon sa kabila. At ang papayahan naman po natin ay ari. At gawa ng ano po ay. Tag-init na po ngayon. Pero nagtanim po tayo doon ng ilan. Ay ari po yung mapapatanim. Pakalawak pala pag dalawang daang piraso.
Ayo, at gawa ng yan ay kailangan hindi rin dikit-dikit utol ay.
Oo, yan. Ito po ay ano, Red Lady.
Pag nagdikit.
Ang battle po sa lupa, sa lupa namin dito sa aming lugar, Red Lady mga kainsan, ay ipagtatanim na po at papunta na pong summer. Yan, si Kuya Miko po. Kuya Miko.
Ah, ay, anong ganda pala naman utol.
Ang ganda ng lupa. Kuya Miko, good morning.
Ay, ganun ang pagitan. Good morning. Ganun ang pagitan.
Yan. Atin po tinatabasan ay si Kuya Miko po nag...
Utol, ganda rin, ganda rin ang pagitan.
Oo.
Ay, uskad yan.
Ha?
Uskad na uskad.
Oo. Papaya. Ay, ang tanim ko ngayon ito lahat ay hindi na intindihin.
Ay, siya nga.
Hindi na ako gawa ng ano ito eh.
Ang lawak na eh.
Oo. Lahat po ng ano, ang mga pananim na po namin ngayon, yung hindi na intindihin ba?
Siya nga.
Kamuti, papaya, para po less kami sa tao.
Dili mo na kuya.
Ano ito eh?
Dili mo na ako.
Oo.
Tapos na po natin yun si Kuya Miko. Yun po si Kautol, ayun. Ta- tanim ng tanim na, na po uli mga kainsan. Gawa ng ipagtatanim na ngayon, basa pa ang lupa. Ah, mga kainsan, naitanim na po natin yung kabang papaya. Ay, ari naman po, binabangbangan natin. Lalagyan natin ng okra. Oh. Ari po ang papaya po natin, pure organic na po yan. Kabang ipot po ng manok ang inilatag namin dyan. Nung tag-ulan. Gawa ng hindi po nagkaig yung repolyo ay papaya po. Ano kuya Mix? Mm. Ari naman po, lalagyan namin ng okra. Gawa ng sayang po ang space na rin. Maigi din pong pang ano po, panggulayan. Pitasin po. Maigi rin po. Mamayang makaaga mga kainsan. Kakain muna ng tanghalian mga kainsan. Sasalitan po namin sa gitna ng ano, kalabasa po. At saka upo. Ito po ay kabang okra. Yan. Madalang lang naman po. Amin pong aano-anuhan. Maigi rin po. Kalabasa. Mga thirty puno po. Ah. Hindi po abiyarin. Kalabasa.
Yo mga kainsan, yari na po ang papaya lahat. Ay aahon po ulit tayo kay Sir Ryan po. At uh, kukuha po ulit tayo ng pananim na papaya. Maglalagay din po tayo ng ano ay, yung po bang tindahan dun sa Lakawan. Dun sa ating ano. Pag ano, i-area lang naman kami dun ay ano, sa hapong-hapon. Eh, ang panghakot namin ay yung ano, yung kubuta po. Para dun po ang gulay. Oh. Paghapon lang kami. Pag ano, mga five, five to six. Doon po kami area. Lahat ng gulay namin, ibabagsak namin dun. Mm. Bagsak presyo po. Kumbaga hindi man siya bagsak presyo, pero talagang sulit talaga. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.